Ayan mga kasagwan, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ayan, panibagong video na naman ngayon mga kasagwan. Bali maglalatag tayo ngayon ng bubo trap. Bali ito yung pain natin mga kasagwan, ulo ng manok. Binili namin yan mga kasagwan, 2 kilo. 50 yung kilo. Bali ito yung pain natin ngayon. Bali papain na tayo mga kasagwan. Ayan.
Ayan yung linalagyan namin ng pain lata. Tag ilan-ilan yung laman, kahit apat pa dyan pwede.
Tatlo.
Tatlo? Okay, sige.
Tatlong hiwa.
Bali ano, 24 piraso pala yung trap na ilalatag natin. Doon naman tayo sa ilog maglalatag mga kasagwan. Bali kaming dalawa lang pala ni Kuya dyan yung maglalatag ngayon. And maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta sa vlog namin. At sa mga hindi nag-i-skip ng ads, maraming salamat po. Ayan, naglalagay na si Kuya dyan ng pain. Pati na rin sa mga OFW na nanonood sa vlog namin. Maraming salamat at palaging mag-iingat po tayo. Ayan, bali abangan nyo na lang kami dun mga kasagwan. Maglalagay muna kami ni Kuya dyan ng pain sa bubo trap. Ayan, nandito na tayo sa ilog mga kasagwan. Umpisa na ni Kuya dyan maglatag. Ayan, Kuya dyan, smile muna ka dyan.
<laughs>
<laughs> Andun na naman yung aso ni Kuya dyan, sumunod sa amin.
Latag tayo sa ilog hanggat mababaw pa.
Oo. Doon banda Kuya dyan. Mababaw pa, high tide pa lang.
Nagtatawag pala mga kasagwan.
Oo. Grabe mga kasagwan, sobrang init ang panahon ngayon. Pasensya na po, ngayon lang na naman po kami nakapag-vlog.
Wow!
Yun oh. Mabilis pa yung paglatag dito sa ilog kasi maliit pa yung tubig. Tanggol! Dito dali!
On.
Yun. Ayan, okay na.
Na.
Papunta yung latag natin dun mga kasagwan. Ayan, pangalawang latag natin dito sa ilog. Yun. May kahoy yan mga kasagwan para hindi matangay ng pag high tide.
Oy.
Ano? Goods na. Mabilis lang yung paglatag. Smile muna ko dyan para swerte tayo bukas. <laughs> Yan, kaya dyan, anong masasabi mo sa mga subscriber natin?
Ayan mga kasagwan. <laughs> Magandang hapon sa inyong lahat.
Yun.
Musta na kayo dyan? <laughs> Magandang araw sa inyong lahat. Maraming salamat sa palaging panonood ng mga video natin.
Yun.
Pagsuporta. Ayan, maraming salamat. Shout out sa inyong lahat.
Latag ulit tayo. Nandyan pa yung kahoy. Sobrang init guys. Okay na? Yun, okay na. Latag ulit. Ang babaw oh.
Kumabaw dito.
Sana ayos yung ulo ng manok na pain. Pero ayos din yan kasi malansa naman. Yun oh, bilis lang maglatag.
Ayan.
Latag ulit. Sana swertehin tayo bukas mga kasagwan. Bangin tumakal na pa di, may bato. Ayan. Ayos. Mabilis lang maglatag mga kasagwan kapag maliit pa yung tubig. Pero kapag malaki na, mahirap na dito sa ilog. Kasi malakas na yung agos. Latag ulit tayo mga kasagwan. Ah, grabe. Sobrang init. Yan, okay na. Latag na naman tayo mga kasagwan. Dito may puno dito na ano. Yun yung latag natin dun. Matigas. Sige. Okay na? Yun, okay na. Yan, latag tayo dito mga kasagwan. Sapa-sapa.
Yun oh. Walang ano, pantusok. Ay ayun. Sugatan na ata ako. Ah! Sugatan ako mga kasagwan. Laki. Talaba. Sugatan ako kuya dyan.
Ano?
Ito, daming ano. Ang hapdi. Yun, okay.
Ayan mga kasagwan, tapos na kayo maglatag. Kita-kits ulit bukas.
Ayan.
Ayan, kita-kits sa pagpandaw bukas ng umaga. Sana makahuli tayo. Alright, bukas na lang. <laughs> Ayan, magandang umaga sa inyong lahat mga kasagwan. Bale, magpapandaw na tayo. Ayan.
Ayan, good morning mga kasagwan. Good morning. Bali, nantay namin na lumit yung tubig mga kasagwan para hindi matalim dun sa ano, ilog.
Malalim.
Ayan, maliligo na naman si Kuya dyan mamaya. <laughs> Ayan, Kuya dyan, smile muna ka dyan. Ayun, oh. Magkape na kayo mga kasagwan. Ikaw Kuya dyan, nagkape ka na?
Hindi na ako nagkakape mga kasagwan.
Wow, sana all. Ano na lang yung gusto mo, milk?
Milo.
Wow! <laughs>
Milo.
Nandun si Tanggol mga kasagwan, lumalangoy oh. Hindi yan sumasakay sa bangka, natatakot. Nalulula siguro. Gusto niya lang maglangoy. <laughs> Ayan mga kasagwan, bali abangan nyo kami dun sa ano, ilog.
Milo.
Oo, sisisirin ni Kuya dyan mamaya. Sana may mga huli yung trap natin. Ayan, let's go. Ayan, papanano tayo dito sa ilog. Ayan, nandito na si Kuya dyan, tumalon na. Ito yung latag natin dito mga kasagwan sa ilog hapon. Sana unang pandaw may huli. Nandito na si Tanggolo. <laughs> Ay, grabe hirap. Naalalayan ko mga kasagwan ng ano, pagsagwan. Naaanod yung trap o yung ano, bangka. Hindi pa mahanap ni Kuya dyan. Saan kaya yung trap? Tanggol! <laughs> Diyan na?
Yan.
Wala.
Wala.
<laughs> Bukya mga kasagwan.
Bukya. Unang pandaw.
<laughs>
Bukya.
Bukya mga bagulan lang. Yan o. Mga bagulan.
Yan oh.
<laughs> Ayan.
Bugulon.
Andun naman yung sunod natin. Pangalawang pandaw sa ilog. Lakas na yung pag-ibas. Sana mayroon na. Ano?
Pangalawang pandaw. Ayan, bagulan na naman.
<laughs> Bukya na naman yung trap natin, oh.
Yan.
Yan, mga bagulan. Ano?
Bulan lang.
Pangbenta mga kasagwan at saka pang ulam. 50 per kilo din to mga kasagwan. Yun, doon naman. Yun. Sana makahuli na tayo. Nandyan yung latag ni Kuya dyan.
Una ko sa tabi.
<laughs> Pahinga muna, pahinga pa dyan. Yun.
Bagulan na naman.
Adios!
Adios.
Ayan. <laughs> Ang bagulan lang, oh. Ang lalaki ng bagulan. Pag dito talaga sa ilog, malaki yung bagulan. Andun naman yung sunod. Ayan, dito mga kasagwan, may latag tayo. Wow! <laughs> Si Kuya dyan. Bawi na tayo, bawi.
Mayroon nakikita ko.
Ayun! <laughs> Bumawi na.
Wow!
Wow!
Sana all. Ayan oh.
Wow! Taba!
<laughs>
Alam ka dyan, patayuin mo yung trap. Yan o.
Oh, ha.
Robinis!
<laughs> Kadali na.
<laughs> Kadali na.
Lahing.
Patayin mo kuya dyan, ganyan. Patayin mo yung trap.
Yan oh.
Yan.
Ayan, mataba yan.
Grabe yung tabo. Masarap kasi yung pain namin, ulo ng manok.
Ayan.
<laughs> Ayan, nakaisa na tayo.
<laughs> May isa na.
Inano niya yung lata mga kasagwan, oh.
Sinira niya yung lata.
Oo, nayupi.
Ayan, ayan. Pinakagat niya yung lambat.
<laughs> Nayupi yung lata.
Ayan.
Thank you Lord. Nakaisa na din po kami. Ayan, doon naman yung sunod mga kasagwan. Ayan, dito naman mga kasagwan. Opya, preno tayo, preno. Woo. Sana makahuli tayo dito. Ano?
Bagulan lang.
<laughs> Mga bagulan lang, oh.
Ayan. Bagulan na naman. <laughs>
<laughs> Oh. <laughs> Andun si Tanggol, oh. Ayan, bagulan lang. Doon naman yung sunod. Ayan, panda ulit tayo dito. Ay, nababalabag na yung ano natin. Bangka. Sana meron.
Ayan. Bagulan. Ang dami.
<laughs> Daming bagulan.
Oh, bagulan sa dahon.
Mga ano yan kuya dyan, kalahating kilo. <laughs>
Ayan.
Dami yun.
Ayun. Dami na daming bagulan.
Ayan. <laughs> Ayan, pandaw tayo dito. Last natin dito sa ilog. Nandun yung iba natin latag.
Sana makadagdag na tayo mga kasagwan. <laughs> Ano?
Yan.
Wow! Mayroon mga kasagwan. <laughs> Nakadagdag na.
Tilip, tilip.
Burp, burp, burp. <laughs> Ow!
<laughs>
Yun.
Ay,
Ayos, thank you Lord sa blessing.
Ayan, may papandaw pa tayo mga kasagwan doon sa mga bakawan.
Oo. Mga ilang trap pa yun. Ayan mga kasagwan, no? Thank you Lord. Ayan, pandaw tayo dito. Sapa-sapa. Sapa-sapa.
Oh, mayroon.
Meron?
Kasagwan.
Ilan?
Oh, dalawa.
<laughs> Meron mga kasagwan, no?
Ano? Ah!
<laughs> Yun?
Ayan, oh.
Oo, dalawang mga kasagwan.
Ito yung dalawang pain namin dito mga kasagwan, oh. Sira yung pain, oh.
<laughs> Grabe.
Kinain. Dalawa. Pumasok. Ayan.
Dalawa, oh. May isda pa.
May isda pa. Wasak yung lata.
Taas mo kuya dyan. So, yan, oh.
Ayos.
Dalawang laki.
Ayan. Oh.
Oh, yes, oh. Ha!
Ayos.
Yung ano yun mga kasagwan, yung pain namin, nagsubra kahapon. Kaya nilagay na lang namin dyan dalawa.
Kaya dinalawa namin yung pain.
Oo.
Pareha silang dalawa wasak lang lata.
<laughs> Pinasak nila ang tataba, oh.
No?
Ang tataba.
Uy, nawasak yung lata.
Ito pa ang taba, oh. Ayos ka dyan.
Grabe.
Smile na yan. Kasi nakahuli ng dalawa.
Oh, wow!
<laughs>
Ayos, nakadalawa.
Yan, dun na tayo dun sa iba. Tara. Yan, sapa-sapa na naman ito mga kasagwan.
Daw tayo dito.
Andaw tayo dito.
Papandawin tayo dito. Nandito na.
Ayan yung trap sa ilalim na natin.
Nandito na sa ilalim. Sisilipin natin.
Silipin mo, baka meron.
Bagulan.
<laughs> Walang huli.
Ang dami.
Buklo.
Ayan.
Yun.
Bagulan lang.
Mga bagulan. Ito, ibibinta natin itong mga kasagwan. Ayos na to. 50 yung isang kilo. Pambili ng pain. At saka, pangulam yung iba. Yan, pandaw tayo dito. Dinadahan-dahan ni Kuya dyan, no?
Ay, tutot.
<laughs>
Tutot lang.
Walang huli.
Ayan.
Ayan o.
Wala ang mata. <laughs>
<laughs> Tara, nasan yung iba kuya dyan?
Yung nag-iinadik-adik ng nanuhuli natin. <laughs>
<laughs> Nasaan yung iba? Yan. Dito yung latag ni kuya dyan. Ano man? <laughs> Mga bagulan lang oh.
Bagulan. Ang dami na naman bagulan, no?
Ha? Yan.
Ayan.
Yung iba.
Nandito.
Dito. Ano man? Buklo na naman.
One.
<laughs> Dami.
One. Bagulan. Oo.
Yan.
1/4.
<laughs> Yan ka muna. Pandaw kami dito.
Talaba.
Dahan-dahan tayo dito. Kasi may mga talaba. Oops, dito na lang ako. Yan, madami yung talaba dyan. Ano? Bukla na naman.
Mayroon.
Wow!
La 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 la.
<laughs> Dito.
Oh, isa lang yung pangsipit niya. Yan, oh.
Pwede na.
Ayos. Kahuli tayo dyan, oh. Isa lang yung sipit niya.
<laughs>
Mataba siya. Ang sago, no? Ayan.
Ulam natin. Pwede dyan.
Mayroon pa dito papandawin.
Isa pa.
Isa.
Tapos doon mayroon pa doon isa.
Tayo dito. Ayan, mga bagulan na naman.
<laughs>
Ang dami.
Yan o. Dami ng bagulan.
Ang daming bagulan dito.
Yan, isa na lang yung ano natin mga kasagwan, papandawin.
Pandawin.
Nandun pa sa ano. Yan. Ayan. Nandito yung last natin. Kikita na malit na yung tubig.
Ayan. Balik na.
Aber.
Wow.
You know? Ha!
Mayroon.
Ayos yung last natin.
Isa. Ayos pa rin. Oh.
Isa.
Ayan.
Yan o.
Yun.
Ayan, good size.
Ayan. Kadagdag pa tayo dyan.
Ayan. Kita-kits na lang dun mga kasagwan sa ano, daungan namin.
Ayan. Tapos na tayo magpandaw.
Oo, papakita namin yung bagulan at saka yung mga alimango nating huli.
Mga alimango namin. Oh.
Ayan. Smile muna ko dyan.
Siguro
<laughs>
mga isang kilo tayo ngayon mga sagwan.
Oo, ayos na.
Ayan.
Tara.
Ayan mga sagwan. Ito yung mga nahuli natin. Oh. Ayan. Wow! Dito pa oh. Wow! Ito yung mataba.
Yan yung malaki oh.
Ayan oh.
Grabe na, dyan.
Siksik sa laman yan.
Oo.
Dito pa yung mas mataba. Pula na oh.
Kulay pula na yung ano niya.
Magluluno na to. Ito yung naman yung isang pangsipit oh. Magluluno ito oh. Ito naman yung bagulan. Yan oh. Makakapagbenta na tayo ng mga bagulan. Daming bagulan, muntik nang mapuno.
Muntik nang mapuno mga kasagwan yung ano, balde namin.
Balde.
Dami na namang bagulan. Ibibenta namin to mga kasagwan. Ayan yung mga nahuli natin alimango. 2, 4, 6.
Anim lang.
6 na pirasong alimango.
Ubusin natin siguro.
Ayan no.
Ayan oh.
Matabang alimango at saka pogi. Ayan no. Uy! <laughs> Oh, ayan. Ayan dito si Daddy Pats oh. Nagawa ng buko mga kasagwan.
Ihahalo ko to sa ano, sa bagulan. Masarap to.
Ayan. Ayan mga kuya dyan oh. Ayos na no. Yung huli natin.
Ayos na. Makakakuha na tayo. Remedyo. <laughs>
<laughs> Kakabili na ng bigas si Kuya Jan.
Remedyo.
<laughs>
Ayan mga sagwan. Hanggang dito na lang yung video natin. Kita-kits sa ulit na video. Ayan, maraming salamat sa mga solid na sumusuporta sa vlog namin. Ayan, maraming salamat sa inyo. Sa mga OFW, sa nasa ibang lugar. Ayan, ingat kayo palagi. God bless sa inyong lahat mga sagwan. Ayan, bye-bye mga sagwan.